RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Makining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagtasingan nga Archie.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sige na, Chris. Sugtan ako.
Wala gyud ko'y gusto nimo, Archie.
Makagusto ra lagi unya ka nako. Buhaton ako ang tanan. Mahalon ako nimo.
Dili na ko katudloan ang akong kasing-kasing. O kung maingon gani kog dili ko, dili gid ko.
Chris.
Niya, muundang na lang kag panguyab niya.
Dili bay.
Ah, grabe sa di mo. Pangitaglayin oy.
Di mo siya naglain bay. Si Chris ra ako. Ug buhaton akong tanan. Mapasugot lang nako siya.
Dili gyud ka moundang og panguyab, no? Gipadadaan pa ko nimo buwak og chocolates.
Oo. Og labaw pa unya nga akong ihatag nimo, Chris. Kung sugton ako nimo.
Sige, god.
Oh. Ha? Nisugot na ka?
O, Archie.
Oh.
Nisugot na ko. Uyab na ta.
Chris.
Archie. Sige na. Buhata imong gustong buhaton ako.
Chris.
Archie.
Di mo na mutubag si Chris. Di mo adlaw nga wa siya text ako. Oh. Ah, ako siyang atuon sa iyang trabahoan.
Niresign man si Chris.
Kanus alam ba eh?
Mga usa ka buwan sukad nga nihatag siya resignation letter. Ug hapon lang nagsugod nga wala siya duty. Ano di ay? Wala ka sulti sa may gagaw?
Ha? Igagaw?
Oo. Di ba ikaw may tigkuha niya diri sa tabuan? Igagaw mo mo, di ba?
Oh.
Husto na anak dong. Ayaw paapekto atong bayhana.
Naglagot ako naghunahuna, ma. Tanan kay ko niya. Nya, gibiyaan ako ingon anak ka sayon.
Oh, dili lang gyud tingali para kamos usag-usa. Ug wa kay mahimo kung dili pagdawat sa kamatuoran.
Ma.
Kapuya na si apas ni din sa bar ba eh? Kada gabi naman lang tama sige yan ni apas ni mo.
Sas, kami batagayon, ka pa may reklamo eh.
Sa man imong gibuhat sa imong kuglingon oy?
Wala ko'y labot kung maunsa ka bay. Lami nam gani kamatay.
Iyay! Sa man taon ka? Tungod lang gyapon ni Chris. Pila na kabuan na kuan, milabay. Siya gyapon?
Dili ko na anak kadaling kalimtan si Chris bay.
Sus, on move na bay, on move na. Mabuo na taon no, unsa man niya siya? Ha? Siya malipayon na sa iyang umabot nga pamilya.
Oh.
Eh, ikaw, ana na gihapon ka? Oh.
Unsa to?
Ah, lipayon.
Unsa'y malipayon na bay?
Lipayon. Kita ko niyang mabdos na. O, nanapod siya uyab karon.
Ha?
Oh,
<laughs> Mabdos na yun? <laughs> Digaon gyud siyang dako.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayo kay ni gana nakagbalik og trabaho dong.
Oh, ma. Nakarealize lang ko nga nang maoy ko sa sayop nga babae.
Husto ka. Og karon, bangon gyud para sa imong kaugalingon.
Pero gusto ko makabawas niya, ma.
Oh, unsa?
<laughs> Maubot raw niyang panahon nga makabawas ko niya.
Dong Archie.
<sighs>
The best gyud ka mo da, Archie.
Oh, mga gabon. Bisag unsaon, bisag unsa ko kamaayo, mudas ka, ma. Pero biyaan na gabon.
<laughs> Well, I'll tell you. Dili ka biya.
Pamili sa dihag babae ha. Kay CR sa ko.
<laughs> Sige, bye.
Na banat yun ha, banat yun ha.
Archie?
Chris? Di ka nagtrabaho?
Oo. Muso di ka gingon ani?
Oh. Ikaw? Naibaw bang imong bana nga dinhi ka nagtrabaho?
Uwa. Og palihog lang. Ayaw pagsaba ni bisan kinsa.
<laughs> Ah, may problema. Ay, kabala ka. Ako'y bahala nimo.
Nya sa bay. Nakakita na.
Ah,
Oh, Chris?
Bye. Nakapili na ko babae. Let's go, Chris. Ano man ka? Murang ka guwiga na.
Sorry, pero na-awkwardan lang ko.
Sa laing lalaki di ka ma-awkwardan. Unya nako, kiwawan ka? <laughs> Karon lang ka makiwawan nga. Dugay na kong nakakita ng hubo ni mong lawas.
Archie,
Sige na. Padayon na. Satisfy me.
Bay, ako ba nakabantay na ko nimo nga gisigyanan nimo adto si Chris sa bar.
Oh, bay. Kay malipay ko nga makakita niya nga mapugos lang o pakig-sex na ko. Lami kayo ko feeling, bay, nga nakabawas na ko niya.
Marag siya nagiadto nimo dito, gusto ra ka mubawas niya. Oo. Tungod kay na in love na kaniya.
Unsa?
In love ba ka? In love ba ka?
Wala ba yun? Ay, wala. Kalagot lang niya akong gibati para niya. Ug plano na kong duwaan siya, bay.
Ha? Makigbalik ka nako?
Oh. Og di na kinahanglan niya mo trabaho ka sa bar. Ako ni bahala ni. Nera, address ni sa akong apartment. Ato ako kung musugot ka nga makigbalik na ko, ha? Ug buwagan nimo ang imong bana.
Oh. Chris?
Okay rin mo nga. Gidana ko ang akong anak.
So, buhat sa butan ni nga buwag na mo sumba na.
Oh, Archie.
<laughs> Good. Oh, dali. Tana sa sud. Pahilumar ko ng bata, ah, Chris.
Gigutom naman gud ni siya. Wa naman si gatas.
Di magpalit ka.
Wa na taong ko'y kwarta, uy. Dili di ka mosuporta sa akong anak.
Mag ako'y amahan na. Pangitag paagi nga, makapalit ka gatas, ana.
Unsa?
Dili ka kagabaan na bay?
Siya may gabaan, bay. <laughs> Gaba na ning nahitabo niya karon tungod sa iyang gibuhat ako. Di kagat na yon pag-ingon ako nga ako mo'y mubuhi niya. Dali kay nakabiyas ba na. Gita pang iyang anak. Sabi na ba, bay? Musurok yun akong dugo basta makakita ko sa iyang anak.
Akining bay. Oh, wa may labot ang bata ini bay. Kung gusto ka man ni Mouse, ni Chris lang. Ayo isakripisyo apil ang bata.
Oh. <clears throat> Hello, Chris.
Archie, please. Ari ako sa ospital. Na-admit si Dudong. Nagkinahanglan kayo minimo.
Anong ako may tawag gani mo? Tawag iyang amahan na. <laughs> Bay, tana. Mag-inom ta. Unsa man ka diha? Gilak-gilak man ka, ha? Ah,
Salbahis ka! Wala si Dodong! Patay na si Dodong!
Gano ko taon nga ako may basulo nimo?
Tungod ka nagkinahanglan siya nimo, Archie! Nagkinahanglan mi nimo! Nagkinahanglan siya dugo! Sa imong dugo!
Grace. Unsa bay?
Imong anak si Dodong! Magkahibaw na mo gamabdos ko. Gipakasal dayon mi ni mama sa iyang kailang nga kwartahan. Wala ko'y mahimo kay sulngon kuno ka ni Papa kung may bawo siyang ikaw may nakapamabdos na ako. Mao gipatuo na mo sila nga ang akong bana mo'y amahan sa akong gibabdos.
Chris.
Ang kunon ako nga sa sinugtanan, wa ko ma-in love nimo, Archie. Pero nakatuon ra ko na dugay. Archie, mahal tika. Mahal kaayo tika. Pero alang sa imong kaayuhan ug sa atong anak, nagpakasal ko sa lain.
Chris. Chris, pasaylo ako. Pasaylo ako. Wa na ko maluwas ang akong anak. Pasaylo ako ninyo.
I've been looking at people.
Wag yung maayong dangatan kung manimaos ka. Dubli na hinuon ang kasakit ng gibati. Nawa pod nako ang akong anak. Karon, adlaw-adlaw kong nagsigig pangayo og pasaylo ni Chris ug sa among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga hikalang kaagi ni Archie nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, What's Forever For. Gibuhatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.